Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dadakuan na natin yung Manila North Cemetery. Ito ho yung pinakamalaking sementeryo sa buong bansa na umaabot sa 54 na ektarya at nasa milyon ang inaasahan ho dyan na bibisita. At kaugnay ho niyan, alamin natin ang mga patakaran sa loob ng naturang sementeryo, lalo't ngayon ho yung pinakang peak ng okasyon. May balita direktamente dyan sa Manila North Cemetery si Bombo Grant Hilario.
Yes, Bombo Dennis, magandang umaga. Nandito tayo ngayon mismo sa Manila North Cemetery kung saan ay mapapansin natin na patuloy yung pagdating ng ating mga kababayan upang bumisita sa kani-kanilang mga puntod ng mga mahal nila sa buhay. Bombo Dennis, sa ating pagpunta dito ay binuksan kanina gate mula alas 5 ng umaga na ngayon ay nakikita natin yung patuloy na pagdagsa pa rin ng mga tao dito sa Manila North Cemetery. At kung mapapansin nyo sa aking likuran, ito yung bahaging papalabas na po o yung parte ng sementeryo na inilaan para sa mga bumisita, tapos na bumisita at palabas na ng naturang sementeryo. At Bombo Dennis, mahigpit na ipinatutupad ng lokal na pamahalaang lungsod ng Maynila ang implementasyon ng Zero Vendor Policy sa loob ng Manila North Cemetery. Inihayag mismo ng kasalukuyang alkalde ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso na wala umanong pahihintulutang vendor sa sementeryo upang makapagpaninda sa mga bibisita rito. Aniya ay ipinagbabawal ito sa loob ng naturang sementeryo nang sa gayon ay mapanatili ang kaayusan ng pasilidad o ng lugar. Paliwanag pa niya ay ang implementasyon ng Zero Vendor Policy ay upang di makaistorbo sa mga bibisita at makapagpasikip o sa pasilidad, lalo pa't inaasahang aabot sa milyon ang mga SC sa pagpunta ngayong undas. Narito ano atin muna pakinggan si Mayor Isko Moreno Domagoso.
Bawal. Bakit? Kasi milyon-milyon kasi ang darating. Eh, hindi naman na lumalawak ang sementeryo. In fact, pasikip ng pasikip ito. Eh, ayoko naman na magkaroon ng inconvenience sa mga dadako dito para bisitahin ang mga mahal nila sa buhay na nahimlay. So, mamisa-misa na nga lang sa isang taon.
Subalit, Bombo Dennis, sa kabila nito ay inihayag naman ng naturang alkalde na pinahihintulutan na namang makapagpaninda ang ilang vendors, ngunit hindi sa loob, ngunit ito'y sa labas ng sementeryo. Partikular lamang raw ito para sa mga nais bumili ng bulaklak at kandila na siyang kakailanganin o nanaisin ngayong ginugunita ng karamihan ang Undas 2025. Kahit pa'y pinayagan, binigyan din ni Mayor Isko Domagoso na kailangan panatilihin ang kaayusan at kalinisan dito sa naturang sementeryo. Muli, si Mayor Isko Moreno Domagoso.
Pero, magkaganon pa man, as you can see, yung mga partikular na pangangailangan na binibili ng tao, normal, which is mga bulaklak at kandila, pinayagan ko naman sila sa labas ng sementeryo. Pero may gobyerno pa rin. Hindi pwedeng pawarte-warte at hindi nga tayo nakaistorbo sa loob, nakaistorbo naman tayo sa labas. Kaya kailangan no, magkaroon ng pagsasaayos. Kasi ako para sa kanila, patabo yung mga nagtitinda ng bulaklak at kandila, I'm happy for them.
Sa katunayan, Bombo Dennis, kasama natin ngayon muna si Police Major Philippines, ang spokesperson ng Manila Police District upang ibahagi sa atin yung sitwasyon dito sa Manila North Cemetery at lalong-lalo na yung visibility ng ating mga kapulisan. Magandang umaga po, sir.
Yes, magandang umaga po. Ganun din po sa mga nanonood sa inyong programa ngayon. Kaya Bombo Dennis, isang kalmadong umaga po.
Okay.
Sir, kumusta po? Yes, Bombo Dennis.
Nais ko lamang itanong kay Major kung kumusta naman yung seguridad at yung pagmantini ng kaayusan sa nakalipas na 24 na oras sapagkat ito na yata yung pinakang peak, ano, and ito rin yung inaasahan na mas maraming volume ng tao ang darating. Paano ang kanilang handling at paano yung deployment nila ng mga tao?
Tama kayo dyan, Sir Dennis. No? Dadami pa yung ating expect natin na talagang daragsa yung ating mga kababayan ngayon. At sabi nga natin kahapon, marami din tayong mga kababayan na pumunta rito. At natutuwa naman tayo dahil walang mga kaganapang pumukaw sa ating kamalayan. Nakita natin maayos yung pagkakalatag ng ating seguridad. Ganun din, nagpapasalamat tayo sa ating mga kababayan dahil doon sa mga panawagan natin na matagal na natin ginawa sa ating official social media account sa Manila Police District ay tinugunan nila. Kung maya mapapansin nyo nga dito sa mga entrada ngayon sa Manila North, mangilan-ngilan lang yung nakukumpiska nating mga hindi pinapahintulutan sa loob. At ito'y nagpapatunay na yung ating mga kababayan ay tumutugol sa panawagan ng kanilang otoridad at ng mga iba pa nating kawani dito. At ganoon din, meron din tayo dito yung ating mga kababayan, nananawagan din tayo na yung magdadala ng kanilang mga maliliit na anak, meron po tayong wrist tagging dito. Ipatala nyo po dito sa entrada ng ating Manila North para po just in case mawaglit po sa inyo ay madali po kayong mahanap.
Yes, Bombo Dennis.
Okay, isa pang punto, paano yung mga residente dyan sa Manila North Cemetery, paano yung kanilang access ngayong may malaking event, hindi ba po pwedeng makapasok muna yung mga residente na ginagawang tawiran na yan and dyan na rin namumuhay, Bombo Gran?
Unang-una yung ating pamunuan dito ng Manila North Cemetery, si Director Dandan Tan, ay patuloy yung kanilang mga ginagawang mga iba't ibang intervention tungkol doon. At nakausap ko ang kanina at kahapon din ng umaga. Nakita natin ang daming CCTV sa loob ng Manila North at sa labas din. At hindi lang yon, sa part naman ng pulis, meron tayong bukod sa labas, nakita nyo na mahigit 500 pulis ng Manila Police District ang naandito sa Manila North Cemetery. Pati sa loob po ng cemetery, meron po tayong mga police assistant desk at meron din po tayong mga nagpapatrol. At pagdating po ng pagdagsa ng mga tao, magkakaroon po tayo din ng mga tinatawag nating sekreta o yung mga naka-plain cloth nating police para bantayan pa po yung ating mga kababayan. Dito naman po nakita natin napaka-organisado ngayon po at maganda po yung pagkakalatag natin ng seguridad. Naitawid po natin ito nung nakaraang taon. Inaasahan din po natin na maitatawid natin siya ng maayos ngayon. At yun po ang inaasahan natin at nagpapasalamat po kami. Nakita naman natin yung ating mga kababayan na pumupunta rito ay tumutugon sa ating mga panawagan.
Okay, thank you so much, Bombo Grant.
Yan muna ang update mula dito sa Manila North Cemetery. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.